Wikang Filipino ni Sophia Nicole T. Naaalala niyo pa ba ang hinuha ng bayani ng mga dukha? Ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit pa sa hayop at malansang isda. Ating mahalin ang sariling wika. Ito ay sandigan ng ating bansa. Ipagbunyi natin at huwag ikahiya, nagdadala ito ng dangal at ligaya. Muli natin tandaan ang dala nitong saya. Hindi maiaalis sa puso ng bawat isa. Ito'y nakatatak na. At nagbibigay halaga na tayo ay Pilipino at hindi basta-basta.